Magandang buhay mga Kalingap, shoutout kay Kalingap Rab, Kalingap Team at sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa Kalingap, naway pagpalain kayo ng may kapal. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang bagong YouTube channel sa ating minamahal na si Carla, pero bago yan mag-short intro muna tayo mga Kalingap. Ayon sa ating source ay mismong si Kuya Rab ang gumawa ng YouTube channel para sa dalagang si Carla. Tuwang-tuwa naman ang dalaga dahil may sariling YouTube channel na ito at malamit na mag one hundred K subscribers at mag-iisang buwan pa lang, nakailang video pa lang ang nai-upload sa channel ni Carla. Bakit kaya, naisipan ni Kuya Rab na gawa ng YouTube channel si Carla? Hudyat na ba ito na iiwan na ni Kuya Rab at ng Kalingap team si Carla? Wala na ba gaanong nag-sponsor kay Carla?
At least kung sakasakali man na mag-solo na lang si Carla ay marunong na itong mag-vlog. Alam naman natin na mahiyain si Carla, at least kung magsariling vlog na siya ay alam na niya paano i-entertain ang kanyang mga followers or subscribers. Alam kong kaya ni Carla ang mag-vlog pero sabi niya ang pag-aaral pa sa ngayon ang kanyang priority, kumbaga magpaparami muna siya ng subscribers. Basta kami mga supporters ng Kalingap at sa Jomcar andito lang kami palagi.